Umaga po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Ginang Evelyn Diaz Manangan, guro ng Palma Elementary School, Basista District.
Magandang araw mga bata! Handa na ba kayong makinig sa bago nating paksa? Magaling! Pero bago tayo magsimula, ating munang pagbalik-aralan ang pinag-aralan natin kahapon. Ano ang pinag-aralan natin kahapon? Magaling! Mga parte ng katawan. Ano-ano ang mga parte ng ating katawan? Tama! Mata, kilay, pilikmata, ilong, bibig, ngipin, labi, dila, hita, binti, tuhod, ulo, buhok, tenga, kamay, braso, siko, at paa. Ngayon naman, dahil alam nyo na ang mga parte ng katawan, ating namang pag-aralan kung paano natin mapapanatiling malinis ang ating katawan. Ano-ano nga ba ang ginagamit na panglinis ng katawan? May mga larawan akong ipapakita sa inyo. Kilalanin ang mga ito. Tama, suklay. Ano ang gamit ng suklay? Ito ay ginagamit na panglinis ng buhok. Inaalis ang gusot at ito rin ay nagpapakintab at nagpapadulas ng ating buhok. Tuwalya at bimpo. Ano naman ang gamit ng tuwalya at bimpo? Ito ay kagamitan para sa katawan. Ang tuwalya ay pamunas sa buong katawan. Pagkatapos nating maligo, sinisipsip nito ang tubig sa basang katawan. Ang bimpo naman ay ginagamit na pangkuskos ng katawan. Inaalis nito ang mga libag sa ating katawan. Nail cutter. Ito ay kagamitan na panglinis ng kuko. Ginugupit ang mahaba at maruruming kuko. Toothpaste at sipilyo.
Sipilyo, kagamitan para sa bibig at ngipin. Ito ay ginagamit upang matanggal ang mga nakasingit na dumi sa pagitan ng ating mga ngipin. Toothpaste, ginagamit upang matanggal ang mikrobyo sa bibig. Pinatitibay ang mga ngipin at ginagamit din ito upang maging mabango ang ating mga ngipin at maiwasan na rin na mabulok ang mga ito. Sabon. Ang sabong pampaligo, inaalis nito ang mga libag at dumi sa ating katawan. Pinababango ang buo nating katawan. Shampoo. Kagamitan ito para sa ating buhok. Ito ay nagbibigay ng kaaya-ayang amoy sa ating buhok. Ito rin ang nag-aalis ng mga kumapit na dumi at alikabok sa buhok. Cotton buds. Ginagamit ito na panglinis ng ating tenga. O mga bata, ano-ano ang mga ginagamit na panglinis ng katawan? Tama, nail cutter, suklay, dimpo at tuwalya, sabon, toothpaste at sipilyo, cotton buds at shampoo. Mga bata, bakit kailangan nating maging malinis sa katawan? Tama, para malinis at mabango tayo araw-araw at malayo sa anumang sakit. Ngayon naman, ating alamin kung naintindihan niyo ang pinag-aralan natin ngayon. Ating sagutin ang pagsasanay na ito. Narito ang panuto. Basahin natin. Hanapin sa Hanay B ang deskripsyon ng mga kagamitan sa Hanay A. O mga bata, ngayon alam nyo na ang mga kagamitan sa paglinis ng katawan. Para sa inyong takdang aralin, gumuhit ng mga bagay na panglinis ng katawan sa inyong kwaderno. Paalam mga bata, hanggang sa muli!